Mula nung ako'y isilang,
From Providence,
hanggang sa nagkaroon ako ng muwang, paglaki ko'y magpapasalamat sa aking mga magulang,
Rhode Island, where the old world heavy in the air.
sa aking ama at ina.
She packed her
Sila ang dahilan kung bakit ako ay may pangalan.
like a
Salamat sa inyo dahil ako'y naging tao.
pain
At salamat sa inyo dahil ako'y binuhay niyo.
sea. She
Hindi man ako perpekto.
place for her smile.
Minsan, pasaway man at matigas ang ulo.
Spoke about the red,
Pero alam ko dito sa puso ko, walang makakapantay sa inyo.
how they'll they came
Ipinagmamalaki ko kayo dahil ako'y inalagaan at minahal niyo na walang kapalit, na kahit ano.
in a place or a place
Hindi niyo ako iniwan at pinabayaan sa anumang laban.
down in the crowd
Kasakasama ko kayo, matalo o manalo man ako.
out
Asahan niyo na sa dulo ng buhay ko, aalagaan ko kayo hanggang sa pagtanda niyo.
wall.
Susuklian ko yung pagmamahal na binigay niyo at tutumbasan ko ito na higit pa sa buhay ko.
Called it back. I don't mountains low by the time God
At sa inyong pagtanda, ako ang magiging paa at mga mata niyo. Pagdating ng panahon ng kahinaan niyo, mahal ko kayo. Gumuho man ang mundo, matuyo man ang dagat, kayo pa rin ang hahanapin ko upang paglingkuran ko hanggang dulo at sama-sama pa rin tayo.
and the chilly winds blew down across the desert, through the canyons of the coast and to the Malibu, where the pretty people play, hungry for power, to light their neon ways and give 'em things to do. Some rich man came and raped the land, and nobody caught him. Put up a bunch of ugly boxes, and Jesus people bought 'em. And they called it paradise, the place to be. They watched the hazy sun sinking in the sea.